Hi guys, kumusta kayo guys? Nandito pala ako ngayon sa aking maliit na rest house guys. Gusto ko lang kasing sagutin guys yung nagsabi sa akin na bayarang DDS daw ako guys. Grabe naman kayo mag-akusa. Kahit nagbablog ako sa mga Duterte guys, hindi naman ako nagpapabayad. Meron naman akong sariling trabaho. Ako'y isang arkitekto at meron naman akong konting ari-arian. Kaya wag na tayong maging negative guys. Mabuti pa, itour ko na lang kayo <laughs> dito guys sa aking maliit na kasiyahan, oh, di ba? Gusto nyo, ligo pa kayo dito eh, di ba? O, masaya pa tayong lahat. O sige, tour ko kayo guys. Punta muna tayo sa payag ko guys. Hi guys. <laughs> Na ako diri sa bukid og naghimo ko og bed diri sa payag og nahuman na gid nako. So ulan-ulan karon diri guys. Oh. Nya puno na sad ang swimming pool guys. So maligo ko niya. Tanaw na tong bed guys nga akong gibuhat. Yan. O mo ni ang sulod sa A-frame nga payag guys. So na isa ka bed niya. Butangan na nako pull out diri nga isa ka bed guys para kung naay extra pa matulog, ma-pull out nimo diri ang foam. O di ba? Nice no? O, mo na siya ang porma diri sa gawas guys. Oh, na. Yan mo na ang view. Nya tura ang swimming pool. So, diri ko natulog ganina kay bag-o ni nahuman ako gitestingan og try. <laughs> Ah, gitestingan og try. Gitestingan nga matulog diri. So kung ani, oh ani na siya. Kani nga door guys, padulong ni sa CR niya. Wala pa man ko'y CR nga gibuhat. So mao na siya padulong sa CR. So ako sa gilak. Nya. Mao ni siya ang oh. So ani lang siya kasimple guys, no? So karon guys, kay puno naman ang swimming pool og na filter na nako ang swimming pool, maligo tag swimming pool. Ah. To kuha sa akong towel guys. Ah.
Ato no, ning payag na bag-o. Ah, silak nga gamay. Sa ako ng silig. Parang swimming pool, guys, oh. So, ang ligo taron. Ito ta sa main. Mo na akong main payag. Ito sa taas diri siya moagi. Na. Nya na pod akong isa ka bed dito sa isa ka payag, katong payag nga blue. Tanaw na to lang. Nya. Kuan na gyud ni ako ah, guys, kanang mga scrap nga mga kuan ba, mga materials. Mao na akong kitchen. Dere. Na <laughs> gamay na kitchen ug diri akong CR. Na. So diri ko nagatulog sa una. Kani nga payag. Na nasa siya bed, double deck. Ko sa tag towel. So, mo na akong payag na muskit. <laughs> Kasi double deck, so pwede duha matulog diri. Ah, kuha tag towel. Ah, sa akong tubig. Nya, adto ta sa pikas kwarto, katong blue nga payag kana. Kay nahuman ako na akong payag. Ako ra nagpanday ani tanan. Gipakat lang nako, gi-design ako tapos gipakat lang nako daan sa ang panday, no? Ito sa Davao. So mo ni mas dako ang bed diri na. So gwapo po diri nga kuan, guys, kay makita. So na siya extra nga foam. So ilatag lang nimo pagdaghan mo. Kani mga tulo ka tawo matulog diri. Gwapo lang siya kay na siya diri sa taas. Na siya terrace. Oh. Kita po nimo ang view dito sa baba. Na, so naog na ta. Ito na ta kay maligo tag dagat, ay dagat. <laughs> Pool. O kani butanganan pa ni nako atop kay mag salibo man. Pabutangan ako atop next pagbalik nako diri. Ah. So ang kuan mababa pa ta. Diri ang mababa swimming pool. Baba. Padulong sa swimming pool.
So guys, mao ni ang pasulod sa swimming pool. So nindot kay nagana ang ferns diri oh. Tahiti, ay Tahiti ba ni siya? Ang ano, anutong di eh. Na siya anutong na siya, guys. Ayaw maghikap, guys, kay tunok ko na siya. Oh. Ah, tinaw na kay gi-filter na nako pod ni. Kay kani man kung tubig, guys, malubog gid siya pag dili filter, no? Yan. Tinaw na. So, dire. Tang sa dire. Tugnaw gid karon, guys, pero antuson lang gid nako kay lami kay ligo kay kasingot kay ko. Gikan kog kuan. <laughs> Yan. Dire lang na akong towel. Di lang ko maghubo, guys, kay maulaw ko. <laughs> Pati kitag lawas. Whew. Na. Ah, tugnawa, uy. Na, oh. Nindot ko. Kita tug view. Mapaslot ko. Sige ko kog martilyo. Oh, ayan guys, swimming muna ako, guys. Good vibes lang tayo, guys. Ha? Huwag tayong masyadong mag-akusa at huwag tayong masyadong negative, guys. Hindi maganda sa health natin yan. Baka ma-high blood lang kayo, guys. <laughs> Di ba? <laughs> Oh, ligo muna ako. Sobrang lamig nga lang, guys. Grabe naman tong tubig na to. Oh, sige guys, hanggang dyan na lang. Ligo muna ako. Bye-bye, guys.
Guys, ligo sa ako, guys. <laughs>